So guys, ang sarap mamuhay sa probinsya or sarap mamuhay sa probinsya. Na andyan yung kanta-kanta na lang pag merong may birthday or may piyesta, diba? So, andyan naman yung, andyan, ah, inuman, yung magkakaharap kasi minsan lang nagkikita ang mga magkakamag-anak pag meron may okasyon. So, kwento-kwentuhan, ayun. Basta na lang magkwento-kwentuhan kung ano man nangyayari sa buhay. Tapos nandiyan yung mga handaan, di mawawala ang lechon. Yun, tapos sadyang kung kakainan, kantahan na lang sila, di ba guys? At hindi naman mawawala ang inumin na soft drinks. Yun, hanggang sa tuloy-tuloy nagkakantahan, kasama pa rin yung mga soft drinks na yan. Kaya naman kapag uh, ang pagkain ay nandyan sa lamesa, ibig sabihin piyestahan yan guys. So, iniintay ang mga bisita. So, nabusog na, <laughs> nababawasan na yung lechon. Kawawa naman yung ah, baboy, nababawasan na siya. Yun. Pero marami pa yan silang pagkain. Inaantay lang yung mga dumating. Yung kanya-kanyang kwento, kanya-kanyang grupo, kanya-kanyang tawanan, yan, kanya-kanyang sayawan, yun. Diba ang sarap mamuhay guys?
Parang hindi mo ramdam ang hirap. Kainan dito, kainan doon, invite dini, invite doon. So, thank you guys for watching and don't forget to subscribe and like and bell notification para laging update po kayo sa aking mga upload. Thank you for watching. See you next vlog. Bye guys!